Magtiwala kay Lord. Proverbs chapter three. Anak, huwag mong kalimutan ang mga pangaral ko. Ang mga utos ko, isapuso mo. Dahil sa mga ito, hahaba ang buhay mo at magkakaroon ka ng masaya at masaganang buhay. Huwag mong hayaang mawala sa iyo ang pagmamahal at katapatan. Gawin mo yung parang kwintas, ilagay mo sa puso mo. At magiging maganda ang pagtanggap sa iyo ng Diyos at ng mga tao. Magtiwala ka kay Lord ng buong puso at huwag kang umasa sa sarili mong talino. Sa lahat ng gagawin mo, hayaan mo siyang mag-lead sa'yo at ituturo niya sa'yo ang dapat mong gawin. Huwag mong isiping marami ka ng alam. Sundin mo si Lord at lumayo ka sa masama. Pag ginawa mo yun, magiging healthy ang katawan mo at lalakas ang iyong mga buto. I-honor mo si Lord gamit ang iyong kayamanan. Ibigay sa Kanya ang unang bunga ng lahat ng tanim mo. Pag ginawa mo yun, mapupuno ng ani ang iyong mga bodega at ang mga lalagyan mo mapupuno ng alak. Anak, pag dinidisiplina ka ni Lord, tanggapin mo yun. Huwag sasama ang loob mo pag kinokorek ka niya. Kinokorek ni Lord ang mga mahal niya, gaya ng ginagawa ng isang tatay sa mahal niyang anak. Masaya ang taong nakahanap ng karunungan at nagkaroon ng pangunawa. Mas may pakinabang pa yun kesa sa silver. Mas mahalaga pa kesa sa gold. Mas mahal pa ang karunungan kesa sa mga alahas. At di siya mapapantayan ng kahit anong gusto mo. Nag-o-offer siya ng mahabang buhay, nagbibigay din ng yaman at karangalan. Gagawin niyang masaya ang buhay mo. Ili-lead ka niya sa safe na landas. Para siyang puno na nagbibigay buhay. Masaya ang mga yumayakap sa kanya. Karunungan ang ginamit ni Lord nung create niya ang mundo. Sa kanyang talino, nilagay niya ang langit sa pwesto nito. Dahil sa kanyang karunungan, umagos ang mga ilog at mula sa mga ulap, pumatak ang ulan sa mundo. Anak, maging marunong ka at magdesisyon ka ng tama. Lagi mong gawin yan. Dahil dyan, magkakaroon ka ng buhay. Yung mahaba at magandang buhay. Sa lahat ng gagawin mo, magiging safe ka. Hinding-hindi ka madadapa. Makakapahinga ka ng walang takot. Makakatulog ka ng mahimbing. Huwag kang matakot sa panganib na biglang darating o sa bagyong wawasak sa masasama. Kasi kay Lord, makakaasa ka. Dahil sa Kanya, di ka mahuhulog sa trap.
Kung kaya mo namang gumawa ng mabuti, huwag mo na yung ipagkait sa mga nangangailangan nun. Huwag mo nang sabihin sa kapwa mo, balik ka na lang bukas, kung kaya mo naman siyang tulungan ngayon. Huwag kang magplano ng masama sa kapitbahay mo. Sila na kasama mo at may tiwala sa'yo. Huwag kang makipagtalo sa iba ng walang dahilan kung wala naman silang ginagawang masama sa'yo. Huwag kang mainggit sa bayolenteng tao at huwag mong gayahin ang mga ginagawa niya. Kasi galit si Lord sa taong masama, pero may tiwala siya sa taong gumagawa ng tama. Sinusumpa ni Lord ang tahanan ng masasama,
Pero binibless niya ang tahanan ng mabubuti. Iniinsulto niya ang mga mapang-insulto sa ibang tao.
pero mabait siya sa mga humble. Ang marurunong ay irerespeto ng mga tao, pero mapapahiya ang mga bobo.